Nasaan ka na? Ayan. Oh. Tignan nyo. Nasaan na? Tignan nyo yung bundok. Tignan nyo yung lake. Ah. Ano pa ba titignan nyo? Ay, mali. Zoom pala yan. Mali. Ang ganda ng lake. O, Tinay, magsalita ka.
Ay, ito, nag-ano kami, ano ba tawag dito? Babangka.
Nagbo-boat.
Barka. Nagbo-boat. Diwa, girl.
Kanan mo yan, di pa natin naiikot.
Oh. Hello! Ciao! Kaway ka, baby.
Ciao! Ciao ka daw.
Ciao!
Ciao!
Dito ka tumingin! Dito!
Doon, doon ka tingin sa mga camera ni Mami.
Dito!
<laughs> Ciao, Lola Sally ka ma.
Dito ka titingin. Yan.
Lola Sally.
Ciao, Ate C J.
Hmm.
Ka.
Ciao, Ate C J.
Oh, Tinay.
Ciao, Ate Bianca.
Ciao, Ate Bianca.
Ciao!
Ciao.
Oy, girl! Kumaway ka, girl! <laughs> Pa-cute girl, ah. Ang ganda ng view, no?
Mahulog ka din!
Oh. Kaya niyan.
Eto si Nina, ano ka ba?
Ah, tinahanap namin sila Samuel, nawawala. Kasama namin.
Doon, nandun sa may bahay.
Asan yung bahay?
Yun, doon, no. Yun, doon, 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 doon.
Saan? Ah, doon sila nagpunta. Napakalayo nila. Ah, oh, Ate Nice, ikaw mag-video, oh.
Ah, okay na.
Oh.
Yan.
Girl.
Oh, di ba? Yan. Ayan naman, may araw naman. Yan.
Yung sa yellow, pakita mo. Ayun ang bundok ng yellow.
Yan.
Clarice, kapit ha?
Hawak ikaw, Clarissa. Ayan. Oh.
Ayun yata sila eh. Ayun sila, nakapula si Marie Claire eh.
Saan?
Ayun oh.
Hindi yan. Ikaw naman to.
Ito si Mari.
Ito si Clarice. Ciao ka na daw.
Eto ako.
Come on. Ito ako.
Eto ako, singit.
Ako ito.
Ako ito.
Eto ako, singit.
Oh.
Ako si Clarice.
Yung bundok na yon, nakikita nyo, parang may ice pa, di ba? Talagang ice yon.
Zoom mo, zoom mo. Ayan yung zoom.
Paano yung zoom?
Ko.
Dali. Oh, Chris ka, Clarice. Sniper ba?
Kapit!
<laughs> Ayun, nakikita mo yung bundok.
Kapit, kapit!
Ayun, oh. Oh. Ayun, yung white na yon. Oh, ice pa yun. Oh.
Nandito ako.
Andiyan si Sameng.
Hello.
Tignan mo naman ang salamin.
Hello.
Guarda. Prada. Isa pa. Kikita natin ito. Aspetta. Oop, lala.
Ang
Oh, di ba? Prada.
Ang
Anche tu, anche Clarice. Ciao.
Ano yata sila eh.
Nasaan na sila Samuel? Sila Mari?
Ayun sila eh. Doon eh. Ayun eh.
Andun sila eh, malayo.
Hindi pa lumitaw siya mo dito.
Ayan. Ayan ang tubig. Nakikita mo? Ayan. Ayan.
Girl.
Oh, Chris kayo. Huwag kayo mabilis. Ninenervous ako. <laughs>
Oh, day!
Dito may video, wala kang binayang. Harap.
Ayan. Pinapano ko yung ano ng tubig eh. Ayan.
Kita nyo, nagbabike ka.
Clarice.
Tumayo ka, pwede ka naman tumayo ah.
Eh, takot ako eh.
Hindi, kaya kaya
Hoy, mababasa na sapatos ko. Konti na lang.
Kami ikaw, mami dito.
O, hindi pwede ako, nagda-drive ako eh.
Nagda-drive si mami, hindi marunong Tita Nice eh.
Marunong si Tita Nice mag-drive eh.
Hindi, hindi marunong ikaw.
Kapit na, Clarice!
Hindi ako ma...
Ikaw.
Hindi ako marunong eh.
Ma.
<laughs> Oh.
Clarice, ihuhulog. Uuwi na tayo. Sige.
Uuwi na tayo, hindi na daw tayo magbabarka. Sige ka. Oh, huwag ka makulit. Oh, <laughs> di ba? Ayan na sila kuya. Yun. Ayun.
Kuya!
Ayan sila, girl.
Jumpy!
Oh, lala! Kapit, Clarice!
Kapit! Woo! Si parte!
Kapit!
Jumpy! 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 Strawberry! Kuya Jumpy!
Hoy, huwag ko mababa! Umupo ka!
Sige, sige. Amo siya dyan.
Sige lang.
Kuya! Kuya!
Sila ba yan?
Ganda, oh.
Paano ipausa to?
Oh, Dio.
Ay, nang kakapagod. Nagkapagod na silang mag-drive.
Oh.
Apo.
Yan. Ito yung bundok.
You fall down.
Hmm, più più veloce.
Più veloce. Ganda ng bundok. Ano? Oh, lamig. Sarap ng hangin. Oh. Huwag lang malalaglag yung cellphone sa tubig. Oh, ito na kami. Ciao, ciao.
Ka, Clarice.
Si Clarice tumatalon. Ciao, ciao. Punta natin. Gusto niyo makita sila Jumpy?
Ah, hintayin niyo.
Oh, ayan sila Jumpy. Ayun.